Nandito kami ngayon sa impounding. Uh, nahuli ako ng uh, illegal parking. Napakarami namin ngayong nahuli at uh, kawawa talaga.
Parang uh, nag-reunion kami ngayon mga driver. Hindi ko alam kung saang lugar sila galing dito sa Metro Manila. Hindi ko alam kung uh, saang lugar sila namamasada. Pero ngayon nakita-kita kami dito sa impounding ng L T O. Kanya-kanyang violation.
Hello mga kapatid, uh, kauwi ko lang galing sa biyahe. Ngayon ako ay alas siyete trenta ng gabi. Uh, kaya nagpapasalamat at uh, kahit papaano nabawi ko rin yung uh, uh, ano ba yun, yung multa or uh, sa pagkahuli sa amin sa illegal parking. Ito yung bunso kong anak at uh, makulit. Maraming salamat. Sana subscribe yung aking munting uh, channel nito sa aking pang-araw-araw na uh, buhay bilang isang driver. Hanggang sa muli.